Hello, good morning po sa uh, Cancer sign with the water elements. Lola Baby nagpapakilala, okay? Oo. So, ano tawag dito? Bigyan ko kayo ng reading, okay? Sa mga natitirang araw, linggo ng buwan ng July, okay? So, ngayon is kung kayo nagdidiwang ng inyong kaarawan, di ba? Kasi itong mga Cancer na ito is uh, pinanganak sila ng June twenty-one to July twenty-two. So, happy, happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Cancer. Happy birthday to you. Hep, hep, hep. Hooray! So, bakit nakalabas na dito yung tinatawag your energy? Okay? Kasi akala ko, naka-ano na ako, naka, naka, kumbaga dito ay naka-record na, in, mabuti napatingin ako sa aking camera. Hindi pala. Mm-mm. So, n- hindi ko nababaguhin kasi ito na yung nabunot ko. Okay? Hindi lang ang napa-record yan. Yan. So, maganda po ang inyong vibration. Yan. Very, very high your frequency, your energy. It's full, lively, diba? Full of life. Yan. So, nakikita dito yung tinatawag your energy. Okay? Yan. Napaka-positive ninyo. Things begin to happen once belief becomes a deep conviction. Yan ha. I will remember to count my blessings. Yan ha. Become a clear channel. Maybe you're, uh, ang nakikita ko for some of you here is uh, napakaganda ng aura ninyo. Napakaganda ng disposition ninyo. Diba? It's like tinatawag you care a lot to others. Okay? Yan. Shine your light. Diba? Okay? So, tingnan natin your uh, tarot cards. Yan ha. Mm-mm. Ha! Lola Baby nagpapakilala, isang like, subscribes, and shares. Yan. General po ito, not a personal. If you want a private reading, you can uh, free, feel free to email Lola Baby. Okay? Mm-mm. So, ito po is general, ah, hindi po ito personal. Okay? So, naririto ang tinatawag na the Seven of Pentacles. Yan ha. Ibig sabihin nito, it's about, oy, nagsa-celebrate na kayo ng birthday. Yan o, oh, nagsa-celebrate na ito. It's about your blessings now. Yan o. Oh. Count your blessings na. Okay? Yan o. Oh. It's like dito nakikinikinita na ninyo. Okay? Na ito, it's like mataas. Kasi nararamdaman ko sa inyo, mataas na yung vibration nyo. It's like nafe-feel mo na something. Yan o. Mataas na ang vibration nyo. Oh. Kita nyo, things begin to happen once belief becomes a deep conviction. It's like ito'y tinatawag mangyayari na, ha? Kung ano man yan. Okay?
Mm-mm. Ito yung tinatawag na blessings, okay? Abundance, provision, good result, success. Yan ha. Ang daladala ng the Seven of Pentacles. Kayo na lang po ang mag-fit kung kayo relate ha. So, ibig sabihin nito, narito ang tinatawag na the four, okay? The Four of Wands, okay? Oh, ayan oh. Inaano na, kino-confirm na oh. Ano ito? Tinatawag abundance, okay? So, it has something to do, may-ari ito meron travel din, okay? Yan, oh, meron dito, it's, sabi natin travel, okay? It's about your uh, works, your, uh, uh, there is a destination, nakikita ko lang ha, destination, work, path, okay? A new path, di ba? Adventures, di ba? Ano pa? Uh, new doors opening, blessings. Blessings coming your way, okay? Love, good health, yan ha, okay. Mm-mm. So, success, ibig sabihin, magkakaroon dito ng success, okay? Pahihintulutan. It's like, ano ibig sabihin pahilun, pahihintulutan? Halimbawa, sabihin na natin, uh, it's like doors opening, papasok ka. Kaya naroon ang tinatawag na uh, abundance nasa loob, sasalubong sa iyo, okay? It's like a rewards, okay? Mm-mm. Yan. So, sino ito? It's like tinatawag meron dito. Sino nakasamaan nyo ng loob? Meron ba kayong mga nakasamaan ng loob? Ibig sabihin nito, mayroong darating. Okay? Manifesting po ha. Manifesting. Yan oh. Yan oh. Kaya dito oh. Ibig, yan ikaw ito. Diba? It's like mad, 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 madali kang magpatawad. Okay? Yan oh. Madali kang magpatawad. Yan oh. Ibig sabihin nito, mayroong magbabalik higin tawad ha. Biyanan mo ba yan? Mga hipag bayaw mo ba yan? Magul, sino yaan, di ba? Kaibigan mo ba yaan? Kakompetensya mo ba yaan, di ba? Sino yaan, di ba? Yan oh. Ibig sabihin nito, ayaw na niya makipag-away, napagod na siya. Pagod na, okay? Mm-mm. So nakikita dito, mataas ang inyong vibration. Yan. It's like you will welcome them. Yayakapin mo sila, okay? Mm-mm. Kapatid mo ba yaan, di ba? So ibig sabihin nito, yung tinatawag na the page from the Knight of Cups to the Page of Cups. Yan ha. So, ibig sabihin nito yung tinatawag na hindi pa nila alam, okay? Ang tinatawag na paano mo sila i-welcome, paano mo sila uh, tinatawag na, ayan oh, they are very, very curious, okay? About what you will tell them, di ba? Ang iyong magiging reaction once lumapit, bumalik sila sa inyo, ha? Yan, kung sino ito hingi ng, ng awa, ha? Mm-mm. Ng patawad, baka excess ninyo. Di ba? Kung sino ito? Yan, no, kita mo. Kumbaga dito yung tinatawag, they are very curious, di ba? Mm-mm. So, naririto ang tinatawag the three. The Three of Cups. Yan, ha? Okay.
So, ano ibig sabihin ng the Three of Cups na ito? Okay? Tinatawag pangungulila. Yan, very, very insecure, inferior, hiyang-hiya. It's like hiyang-hiya sila, di ba? Hmm. Hiyang-hiya sila sa iyo. Okay? Mm. Yan, no? Kumbaga dito yung tinatawag na uh, iniisip nila. Okay? It's like tinatawag, matagal na nilang iniisip na uh, makipagkasundo sa iyo. Yan ang daladala nila. Ito ang intention. Okay? Since ito ang lumabas, it's like tinatawag magkakaroon dito ng kapatawaran. Di ba? Patatawarin mo sila. Nakikita ko dito. Hindi ka naman masamang tao. So, pumalo ito sa tinatawag na the Eight of Cups. Yan. So, ibig sabihin nito, yung tinatawag na uh, pagpapakumbaba. Yan, it's like luluhod ito sa iyo. Okay? Magpapakum, magpapaka, magpapapakumbaba. Luluhod ang taong ito sa iyo. Patawarin mo lang siya. Ha? Yan. Kaya kita mo dito, maganda ang vibration nyo. Kita ninyo dito. Yan o. Yan o. Kita. You shine your light, you're a, uh, you're a channel. Okay? Clear channel to others. Diba? Yan. Diba? Yan o. Meron dito. Luluhod sa inyo. Okay? Balik mo daw siya sa buhay niya. Sa buhay ninyo. Okay? Balik niyo siya sa buhay niyo. It's like tinatawag dito na na-realize niya, okay, na ikaw pala is ito. Hindi ka niya dapat binaliwala. Okay? Nakita niya yung tinatawag your plus points, your characters, your traits, di ba? Your uh, tinatawag, ano itong kagandahan mo. Okay? Yan. Mm-mm. So, narito ang tinatawag the five. Okay? Love. Ano ito mga exes, di ba? Sino yan, di ba? Uh, ro, uh, it has something to do about love, romance, marriage, di ba? Children, ano pa? At work, di ba? Nangyari ba ito at work? Mga nakasama ang loob ninyo, okay? Kasi malakas dito ang tinatawag na the four, uh, excuse me, the four of ano, okay? The four of wands, okay? Ibig sabihin nito yung tinatawag na kailangan alisin na ito sa system, di ba? So what happened? Ibig sabihin nito ang tinatawag na the eight. Kung sino man ito, di ba? Yan. Tinatawag na maaalis na ito sa sistema nila, di ba? Kung ano man ito. Yan. Kung ano man itong tinatawag na uh, mabigat, di ba? It's like they have guilt, di ba? They have sufferings, di ba? They have sadness, loneliness, di ba? They feel empty, left out in the cold, di ba? Yan, oh.
Maganda. Ito ang nakikita ko dito ay may, may darating na tao sa inyo para humingi ng tawad, di ba? It's like tinatawag dito, ibalik mo sila sa buhay nila, di ba? Okay? Kung sino man yan. Thank you very much.